Catch 'em all.
So, hi guys, for today's video is magluluto tayo ng simpleng ulam. Yan. Sardinas na may na may sayote. Nakakamiss lang yung ganitong ulam, guys. Kaya magluluto tayo ng ulam na sardinas. Gagayat, nakagayat na ako ng bawang. Magagayat naman tayo ng sibuyas, guys. Gusto ko marami sibuyas. Habang naglalakad ako ng aso, nag-iisip ako ng mauulam ko. So parang bigla naisip ko masarap ang sardinas. Kaya ayan guys, bumili ako ng sayote. Talbos sana ng kamote, kaya lang sabi ko parang mas masarap ay sayote. So ayan guys. Kasi ang kinain ko lang kagabi is mashed potato lang. Ayan. Ito, tanggalin natin dagta. So may sardinas tayo. Five, five, five. Yan. So maghihiwa tayo ng sayote. Sayote.
So, maninipis lang at panggisa naman. Ayan. Tamang ano lang. Tayo lang naman nakakain ito. <laughs> Ako lang naman ang kakain nito. Kaya kahit anong hiwa pwede. Alam mo guys, itong ulam ko na to. Ulam ko na hanggang mamayang gabi to. Ganyan ako katipid mag-ulam. <laughs> Tipid sa ulam. Ang mahal kaya dito guys ang bilihin. Grabe. Kailangan magtipid-tipid. Tipid-tipid. Yan, at magluluto na tayo guys. Tapos na. Nabasa na tayo. At syempre, bubuksan natin ang ating sardinas na five five five. Iyan. Wow. Yan, guys. So, at magpapainit na tayo ng mantika. Ay, magigisa na tayo guys. Ayan, gigisa na tayo. Yes. So, unahin muna natin ang sibuyas para hindi masunog ang bawang. Ayan. Sarap maraming sibuyas guys. So, lagyan natin. Ito pa.
Kasi pag naggigisa ako ng sibuyas, nilalagay ako ng, ng, ano, ng pepper para mabango. Sibuyas, bawang, syempre, ang ating gulay. Gulay, gulay. Atin muna igigisa yung gulay, guys. Ay, masarap. So guys, pag minsan ang inuuna ko, bawang, sibuyas, tsaka yung sardinas. Kaya lang, saka ko ilalagay yung gulay. Kaya lang, napansin ko kasi pagka sinunod ko kaagad yung ano, yung sardinas sa sibuyas at bawang, nagtitilamsikan. Natilamsik yung mga sauce niya. <laughs> So kaya ito muna unahin natin gulay, saka natin uh, igisa-gisa muna natin yung gulay. Uh, Siyempre, saka natin ilalagay ang sardinas. So, ayan. Diba? Oh, yum. Ayan guys. Yay! Sarap! Dito ang sarap. Lagyan natin asin. Pepper. And pepper ulit. Para masarap. Parang kukunti ang sabaw. Kasi masarap nito maraming sabaw. Hindi naman karamihan. Yung tama lang. Ayun. Masarap sa kanin, maraming sabaw.
So, tatakpan muna natin guys para tatakpan muna natin guys para lumambot ang sayote. Ayan. At hintayin natin kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot ang sayote. Ayan guys, maluluto na. Ayan, luto na, luto na. So, lalagyan natin ng guys, nilagyan ko ng cilantro para masarap. Ayan. Well, depende sa inyo kung gusto nyo. Ayan. Tsaka, syempre, sili! Ayan. Wow! Sarap, guys. Yeah. So, ayan. Luto na, luto na. Luto na ang ating uh, sardinas na may sayote. So, guys, sardinas, kain na tayo. Kain na. Kain na na. Super sarap, guys. Mm, yummy. Sarap dito yung sabaw eh. Okay. So, kain tayo, guys. Ang sarap. Ang sarap ng sardinas na may sayote. Mm. Namiss ko talaga to sardinas, guys. Mm. Super sarap. Ang tagal ko rin hindi nakakain sa ng sardinas, guys. Kasi hindi makaluto. <laughs> Laging busy sa trabaho. Mm. Mm. Masarap talaga yung lasa ng ano, cilantro sa ano, sardinas. Mm.
Yan lang guys, and thank you so much again sa aking short videos. Thank you so much. Bye.